Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni ate ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayong lahat sa mga bago kong i-explore na mga impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman at mapagkunan nyo ng kaunting idea man lamang. So, wag na tayong paligoy-ligoy pa. May nagtanong na isang subscriber natin na isang lalaki. So, ang tanong niya, bakit masarap kapag nilabasan ang lalaki at babae? Sana maipaliwanag niyo po scientifically kung paano ito nangyayari. So, yan po ang kanyang katanungan. Bakit daw masarap kapag nakaraos o nilalabasan? At dahil na-challenge po ako sa kanyang tanong, minabuti ko na gawan na lang ng video para na rin sa pangkalahatan ang aking kasagutan na kung bakit masarap ang pakiramdam kapag nilabasan ang isang lalaki at babae. So, ayon sa nakuha kong impormasyon, kapag nakikipagtalik ang mga ugat sa katawan ay nagpapadala ng mga signal sa utak natin. Ginagamit ng utak ang mga senyales na yon upang makagawa ng iba't ibang sexual sensation na tinatawag at maglabas ng mga chemical na nagpapataas ng kasiyahan. So, yan po yung isang bagay na aking nahagilap na impormasyon, no? Kaya may isang napakahalagang bagay dito. Bakit ito nangyayari? Ito ay ang tinatawag na neurotransmitters na tinatawag. Ito ay mga chemical messengers kung tawagin. Ito ay nagpapahintulot sa komunikasyon sa pagitan ng utak at iba pang bahagi ng katawan natin. Narito ang mga neurotransmitters na sangkop pagdating sa sex o talik. Number 1, dopamine. Ang katawan ay gumagawa ng dopamine sa desire states na tinatawag. At ang hormone ay nagdaragdag ng arousal o para malibugan. So, isa po itong tinatawag na neurotransmitter, itong dopamine na tinatawag, na ito ay gumagawa sa ating katawan para magkaroon tayo ng desire stage. At ang hormone ay nagdaragdag ng arousal o para malibugan ang isang tao. So, yan po yung number 1.
At ang number 2 naman natin, yung tinatawag na oxytocin. Tinatawag itong love hormone naman dahil nilalapit nito ang iyong kalooban sa inyong partner. Ang oxytocin ay lumalabas pagkatapos malabasan o makaraos ang lalaki o ang babae o ang isang tao, no? So, ang ibig sabihin ng oxytocin, guys, hindi nyo ba maisip na kapag matapos ang pakikipagtalik, ramdam na ramdam ninyo ang inyong partner, no? Na parang para kayong nagmamagnet, na parang hinihila kayong bawat isa pagkatapos ninyong magtalik at pareho po kayong nilabasan. So, yun po ang tinatawag na lumabas yung oxytocin. No? Isa po itong tinatawag na neurotransmitters na tinatawag nyo, neurotransmitters na tinatawag. Kaya isa po ito na bakit ang pagnilabasan ay nagkakaroon ng kasiyahan at nasasarapan. So ito po ang mga kadahilanan na aking binabanggit ngayon na mahalagang bagay. Ito na yung tinatawag na neurotransmitters na tinatawag. At isa na ito yung dopamine. At ito yung pangalawa na oxytocin na tinatawag, itong love hormone. At ang number 3 naman, yung tinatawag na norepinephrine naman ang tinatawag, no? Ang norepinephrine ay nililikha ng katawan kapag nakaranas ng sexual stimulation. At ito ang nagiging mas sensitibo ang ari ng isang tao. Ang neurotransmitter na ito ay maaring magkaroon ng papel sa pagtaas o pagbaba ng libido o ang dami ng pakikipagtalik na pagnanasa ng isang tao. So yan po yung tinatawag na norepinephrine. Ang hirap bigkasin. So yan po. Kaya yan po yung nakakaranas ng sexual stimulation dahil sa transmitter, neurotransmitter na ito. Norepinephrine. Ang hirap niyang anuhin. So, yan po guys yung pangatlo. At yung sa tanong po ninyo na bakit po masarap kapag nilalabasan, ito na po yon. Ito na po yung mga sinasabi ko na bakit masarap. So ito po ang mga function ng katawan ng isang lalaki at babae. At so ito po ang mga malaking sistema na tinatawag, ano, yung dopamine, oxytocin, at norepinephrine naman ang isa.
Yan yung mga neurotransmitters na nagkukontrol sa function ng pakikipagtalik. At ito nagkukontrol sa ano natin, sa katawan. At ito rin ang mga dahilan bakit masarap kapag nilabasan ang isang babae o isang lalaki. So, yan po guys, no? Sana nagustuhan nyo ang aking binlog kayo na nanggaling sa ating subscriber. At guys, paalala lang po, hindi po natin masabi na lahat ng aking mga nasaliksik ay ano, nandito na po lahat, kundi binibigay ko lang po sa inyo yung mga iilan, no? Yung iilang mga mahalaga lamang. So, kung meron mang kakulangan dito at doon sa mga nakakaalam, ay pwede po kayong mag-comment kung ano po yung mga kulang sa aking mga <clears throat> binibigay na mga impormasyon. Dahil hindi po natin pwedeng 3, 4 na oras tayo dito, kaya inaano ko rin po yung oras ng pagpapanood ninyo kasi kapag sobra pong mahaba, baka hindi na rin po kayo manood. Kaya pinipick up ko na lang, parang digested siya. Pero hindi po ibig sabihin na hindi ito legit. Legit po ito dahil ito po ay nanggaling sa aking Japanese Medical Encyclopedia, no? Tinatranslate ko lang po siya sa ano, Tagalog. Pero sana naintindihan niyo mo yung mga Tagalog ko, no? <laughs> Kaya wag po kayong mag-alala dahil hindi po kung saan-saan ko lang pinupulot yung aking mga tinatopic, lalo na kung merong mga ganitong mga ano, halimbawa sa mga katawan, mga function ng katawan, dito ko po yan lahat kinukuha, no? Kaya wag po kayong mag-alala. Yun na nga lang, kung meron mang kakulangan sa aking mga nilalabas na mga impormasyon, pwede po niyong ilagay doon sa comment section at babasahin ko para naman baka makatulong sa susunod ko pang mga topic. So maraming maraming salamat doon sa nagtanong at sana nakita mo o makita mo itong video ito at magkaroon ka ng idea bakit masarap kapag nilabasan, kung bakit, anong nangyayari sa katawan natin. So maraming salamat sa inyong lahat.